Bakit ang CFC Household Meeting ay mainam sa paglago ng ating pananampalataya at pamumunga? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, hindi po ba katakataka na matapos makaranas ng milagro, hindi pa rin lubos na nagpapatuloy sa paglapit, pagpapaakay at pagsamba sa Diyos? Madali tayong makalimot sa biyaya, madali tayong makalimot sa pagpapala at mga milagro. Halimbawa, pinagaling sa malubhang sakit o naligtas sa grabing aksidente, nabigyan ng magandang trabaho, natupad ang pangarap na propesyon, nasagot ang dasal na makapangibang bayan, nakapangasawa, nagkaroon ng anak, nadulutan ng pagkakataong mamuno at makapagsilbi. Matapos maranasan ito, may iba na agad sasabihin na, aba, dahil ito sa pagsisikap ko. I did it my way. Ang galing ko, no? Nagkataon lang. Swerte lang. At walang kinalaman ng Diyos dito. May iba naman na hagarang nagpapasalamat sa Diyos at nagkakaroon ng ugnayan sa Kanya, pero panandalian lang po. Madali nitong nalimutan ng Diyos matapos dumanas ng konting paghihirap at hindi na nakukuha ang gusto niya sa buhay. May iba po naman na talagang tumubo ang pananampalataya at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Subalit, matapos makaranas ng unos sa buhay at mga pagbabata at paghihirap, ay tumitigil na. Umiiwas na sa pasakit at pagsasakripisyo. Ay hinahanap na lang ang mas komportableng buhay. Tumatanggi na sa tawag ng Diyos at nagsasabing, okay na ako dito. Okay na na ganito na lang. Pero brothers and sisters, alam naman po natin na mayroon din naman na nakipag-ugnayan sa Diyos, nagsumikap sa pagpapaakay at pamumuhay sa Kanya. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at unos sa buhay, ay nananatili, nagpupunyagi, nagsasakripisyo at nagsisilbi pa rin para ibahagi sa iba ang pagmamahal, awa at pagpapala ng Diyos. Sa huli, sila ay namumunga. Marami ang nakakakilala at nakakaugnayan ng Diyos dahil sa pagsaksi nila.
Gayunpaman, patuloy lang ang Diyos sa pagmimilagro sa buhay ng lahat ng lahat sa kanila. Maaaring paulit-ulit lang ang paglimot sa Diyos, pero kahit ano pa ang nagiging reaksyon at desisyon, naririyan pa rin ang Diyos na naghahasik ng kanyang presensya at grasya. Ganito po ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon sa Mateo 13:1-9 nasusulat. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan, sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon, ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo. Palibhasa ay walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag o mga tinik at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig sa 100, may tig 60, at may tig 30 butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Brothers and sisters, ang nais po sana natin ay tunay na magbalik loob sa Diyos, manatili sa Kanya at makapamunga. Nais nating maging mabuting lupa. At may grasya ang Diyos para tayo ay maging mabuting lupa. Bukod sa mga sakramento sa ating simbahan, sa Couples for Christ may tinatawag tayong household meeting. Ayon nga po sa ating statutes, those who join Couples for Christ are made part of a small cell group called a household. The household is composed of from 4 to 7 couples or individuals who meet weekly for mutual support and encouragement in the Christian life under the direction of a household head. The household meetings are normally held in the homes of the group members on rotation basis. A typical meeting would involve some time for prayers, a time for sharing or discussion, and finally some time for fellowship. Brothers and sisters, ang maliit na bahaging ito sa ating pamumuhay ay malaking biyaya para tayo ay lumago at mamunga sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa ating kapwa. Ang mga simpleng nagaganap sa ating household meetings ay may mainam na epekto sa uri ng ating relasyon sa asawa, sa pagpapamilya, pakikisalamuha at pagsisilbi. Naalala ko tuloy noong 1999, sumali po ako sa Glory Songwriting Contest. At sa awa ng Diyos ay naging finalist ang aking awit. Ang awit ay tungkol sa household meeting. At kinanta po ito ng aking mga kasama sa household. Pinamagatan ko po itong Dito sa Bahay Ko.
Dahil sa pamamagitan ng kantang ito, pinapupurihan ko ang Diyos sa paghahasik at pagbibigay ng biyaya para tumubo, lumago at kahit papaano ay mamunga. Bata pa po akong Couples for Christ nung panahon ng iyon at ang pakiramdam ko, ang household meeting ay malaking biyaya ng Diyos sa aming pamilya. Ganito po ang kantang iyon.
Araw na naman ang mga panalangin, araw na naman ang mga awitan, araw na naman ang pagbabalik loob sa'yo, araw na naman ang pananambitan. Kung ano-ano ng pinagkakaabalahan, kung saan saang lugar ang dinaanan, kung sino-sino pang pinagsisilbihan, pero buo ng pasya kong ako'y maging iyong iyo. Dito, dito sa bahay ko, muling paghahari ng kapangyarihan mo. Dito, sa tahanang ito, muling sisimulan ang paghahari mo sa buhay ko.
Brothers and sisters, tunay pong napakalaking biyaya ang CFC Household Meetings sa ating lahat. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa paghahasik, sa iyong pagtawag at pag-iimbita na kami ay mapalapit sa inyo. Maraming salamat sa mga biyaya upang kami ay maging matabang lupa na tatanggap sa inyo, lalago at mamumunga. Salamat sa biyaya ng Couples for Christ at ng household meetings. Patuloy po nawa kayong maghasik at isama po ninyo kami sa pagpapalago ng inyong sambayanan at kaharian. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.